Una, ang aking pagbati ng magandang hapon sa lahat ng aking mga kababayan dito sa bayan ng BUENAVISTA. Ito po ang inyong lingkod, ang inyong pong uh, abang uh, punong bayan ng bayan ng BUENAVISTA, Nancy Castro Madrigal. So, uh, ang amin, ang ating pong uh, uh, bayan, nahaharap at pangkalahatan, no? Nahaharap tayo sa isang uh, uh, ganitong mga Uh, pangyayari na hindi natin inaasahan. Ito nga pong uh, ating uh, uh, COVID nineteen. So, uh, mapakahalaga lamang po na kami po mga makakaasa po kay, kami ng aming pong uh, interagency uh, uh, task force ay gumaganap, lalo tigit po ang ating mga uh, frontliners, ang ating pong mula sa ating uh, health unit sa pamumuno ni Doktora Grate, sa ating D R R M, sa pamumuno ni Melvin Vito, at ang ating pong mga B H E R T S, sa ating mga barangay captains, ang ating pong mga B H E R T S member, ang ating pong mga kagawad at ang ating pong mga tanod. At dito po simula March sixteen, nagkaroon po kami ng mga uh, gawain at siyempre po nagkaroon kami unang mga emergency meeting namin about uh, COVID nineteen uh, sa mga task force po at ang punong mga barangay. At yan po ay nagkaroon kami ng monitoring at nagkaroon kami, gumawa po tayo ng uh, executive order at na-distribute na po ito. So from there, napagkaisan po namin na talagang uh, from that day magkakaroon po kami ng uh, strict po ng uh, ipag-i-stricto sa mga tao na sila po ay walang ibang higit na napakalaking uh, bahagi na naibibigay ng mga mamamayan ay ang uh, tumigil po sa kanilang tahanan. Ito po yung kontribusyon na inyo pong magagawa at sumunod po sa lahat po ng mga binibigay pong abiso. Nagkaroon po kami ng bandilyo. Ang lahat po ng barangay captains, uh, may mga kopya sila through U S B at ito po ay umiikot din ng ating kapulisan upang magpahayag po ng mga napakamahalagang paalaala. Kasama na po doon ang pananatili sa kanilang tahanan, ang pananatili sa personal hygiene, napakahalaga ang paghugas ng kamay at siyempre po kung wala po tayong alcohol, ang uh, best po talaga na ating magagawa ay ang ating paggamit ng tubig at saka ang sabon. At uh, of course po, ang napakahalaga din ng tayo po ay yung uh, manalangin sa Panginoon, na tayo patnubayan ng ating bayan, ng ating sarili. Sa ganang akin po, wala na pong hihigit pa sa pag-ibig ang dapat magmamulat dito sa atin ngayon. Why? Kasi ang anak na nagmamahal sa kanyang uh, mga magulang at magulang na nagmamahal sa mga anak ay sila po ay talagang magtutulungan at hindi lalabas ng bahay. Magkakaroon ng kanilang bonding and at the same time po kasi para po maiwasan na hindi madala ang, uh, ang virus sa loob ng tahanan. Napakahirap po sa tayo natin sa panahon ngayon sapagkat ang lahat po ng bayan, mayroon po tayong mga datos na ina, inaintindi po, ano, tulad po dito sa atin sa bayan ng BUENAVISTA, meron po tayong eight hundred ninety na mga nagsidating sa iba't ibang lugar at sila po ay ating itinuturing na patient under monitoring. At meron po tayong tatlo na P U I, uh, person under investigation. So napakahalaga po ang inyong pagsunod, pagtalima sa lahat po ng mga ibinabandilyo ng atin pong mga kapulisan at din doon din po sa mga barangay. Napakahigpit po sa bayan ng BUENAVISTA. Sinisikap po ng lahat ng mga barangay na magkaroon po ng, uh, ng checkpoint kung saan uh, tinatanong kung pasaan sila. Ang makakalabas lamang po ang ilang bibili ng pagkain, gamot, at saka po kung ano pa yung uh, sa pag-withdraw pwede. Pero after that po, stay at home na po ang lahat. At wala na po tayo ngay- ngayong curfew. twenty-four seven is curfew time. So nangangahulugan nga po na ito ay talagang stay at home na lamang po ang bawat isa. Yan po yung ating maiaambag para po sa ating bayan, sa ating sarili, sa ating pamilya. So uh, ang pagsunod po, yan po ang talagang napakahalaga at disiplina po sa ating mga sarili. Kung meron po tayong nakikitang mga bata na hindi po na lubos nilang maunawaan, ang mga magulang ang siyang mag-akay at sila po ang magpaliwanag tungkol po sa virus na to. Tayo po, ang kalaban po natin ay mga maliliit na virus, hindi natin nakikita. Kaya't ito po ay uh, tinuturing nating salot at gabayan tayo ng Panginoon na matapos ito, ngunit hindi po natin alam kung saan po tayo dadalhin. So tayo po sa Marinduque, uh, sa atin pong uh, aking pagpapaliwanag na sana talagang sumunod dahil mahirap po ang magkasakit sa panahon sa ngayon. Ano? Sabi nga po, napakahalaga muna ng ating buhay bago ang lahat. Kung minsan po masasabi niyong paano na kami ang aming pagkain, ang aming uh, mga trabaho kung hindi kami lalabas, madali na rin po yan na Magagawa natin ng uh, kaparaanan sa darating na panahon. Ngunit napaka-crucial po nitong one to hanggang katapusan po ng Marso. Bakit po? Sapagkat dito po matatapos yung deadline ng fourteen days. So with that, pag po tayo'y na nakayari ng hanggang katapusan ng Marso, makakahinga po tayo ng uh, malwalhati sapagkat hoping na ang lahat po ng mga P U M at yung person under investigation ay lumabas na sila po ay uh, all negative. So yan po ang ating uh, nilalapit na ang pagkakaisa. Bayanihan po talaga ito. Sadya po talagang kailangan nating magsakripisyo, magtiis, sapagkat na oh, hindi po natin magagawa ang mga dati nating ginagawa, ang mga kasiyahan na ating ginagawa. Ngunit ito po ay lilipas at ihintayin po natin ang paglipas nito at pagkatapos po ang panibagong umaga at pag-asa sa atin, yan po ang ating higit na makakamtan. Ito po ay sa ating pakikipag-isa. So ako po'y nagpapasalamat, pinupuri ko po ang ating mga frontliners. Sa ganang atin po, huwag po kayong magagalit sa ating pong mga kapitan, sa ating pong mga kagawad ng bayan, ang mga tanod na sobrang higpit po natin dito sa BUENAVISTA. Ayan po ay para po sa kabutihan po nating lahat. Sila po ay nagbibigay ng kanilang oras hanggang alas dose po ng gabi. Makikita po natin ang sakripisyo, ngunit ako po'y natutuwa sa pag-ikot-ikot ko. Sa pagpasok ko po kasi, iniikot ko yung mga checkpoint. Ang checkpoint ng Barangay uno, checkpoint ng nasa harang sa, sa Barangay Daykitin, Kaigangan at Bagtingon, at ang checkpoint ng Barangay four, naharang sa Barangay Bikas-Bikas, Bagakay, Lipata, Yook, Libas, at ang checkpoint ng Barangay dos naharang sa Sihi, kay uh, Timbo at saka po Malbog. Sila po ay gumaganap. At ako po'y natutuwa sa ilang kababayan at nag, nagkikwento sila, may nagbibigay po ng cash at may nagbibigay po ng kape, tinapay, at pinupuri po nila ang kanilang ginagawa. Ito po yung konsolasyon na atin pong uh, na nakakapagpataba at nakakapagbigay inspirasyon at uh, sigla sa atin pong mga frontliners. Kaya sa ganang akin tinuturing ko sila talagang mga bayani sa panahon po ngayon. So, ang mga tao rin po sa kanilang pagsunod ay uh, ito po ay inyong ambag. Ang simbahan po ng Roman Catholic Church at ang I F I, pagdating po ng eight o'clock, sila po ay nagkiklembang ng kampana. Hudyat po iyon, tulong hudyat ng mga tao ay talagang matutulog na. So, maraming maraming salamat po. Of course, sa Marinduque News, pagbibigay po sa akin ng pagkakataon na ako po ay uh, makapaghayag. At uh, siyempre makita niyo po ako <laughs> ngayon. Ako po hindi mahilig sa <laughs> ganitong ano, no, At uh, atin lamang po, we just work, we just comply, dahil ito po ang uh, mga alituntuning ninanais ng ating uh, gobyerno sa pamumuno po ng ating uh, Pangulong Duterte. So marami pong salamat.